Yan mga kadrox, papasok na naman tayo ng trabaho. Hmm. Ay. Charge lang natin yung ating isang cellphone para yan, kargahan siya. Sana hindi ulan mga kadrox. Para maganda yung ating ano, biyahe. Tara, let's go. Yan yung manok lagi guys, no? Napunta lagi sa bahay paggabi. Doon sa may sampayan yan yung manok na yan. Hulihin kita katagal. <clears throat> Okay. Hirap pa dagat takbuhin guys. Buhangin. Ayan. Kaya nga pala, yun yung e-bike namin, oh. Si! Alis dyan! Pumunta pang pusa. Pumunta na. Yan, papasok na naman ulit tayo sa trabaho. Well guys, dito pa rin ang daan natin. Dito sa Sinalhan. Siyempre, dadaan tayo dito sa kapilya. Madadaanan natin ang kapilya. Ayan. Tapos daanan natin yung lugar ng maraming marites. Tapos masikip, ang dami nakaparadang mga motor, mga tricycle. Gaya niya, no? Hmm. Kasi itong barangay na to mga kadro, yung papasok ba, nasa sulok ng bayan ng Santa Rosa, sa sulok siya. Yan o, traffic, tricycle lang ang traffic.
Ay, nako, ginoo ko. <clears throat> Hirap mo ma-overtakean yan guys, mga ganito. Kasi sobrang sikip. Hindi pa sana yung gusto kong overtakean, kaya lang hindi mo ma-overtakean yan. <clears throat> Ganyan dito. Ang dami dito guys, oh. Dami mga adik dito, adoy-adoy. Hirap ng lugar na to. <clears throat> Sumpong yung aking hika. Ano na ano na dito, bro. Bagal yan. Dito nga nag-aral yung anak ko guys, apo. Apo ko pala dito. Eh, hindi pumasok kanina. Tinamad niya yung <laughs> tatay maghatid. Ayan, overtake tayo mga kabok. <clears throat> Ayan, bayad na naman tayo pero may bayad na pala ako kanina. Papakita na lang natin yung ating ticket. Okay, kung sana nandito. Ito. May garilyo pa yung babae, nalalanghap ko yung uso. May hika pa naman akong inaano ngayong hapon na to. Kanina pa ako nagtitiis, naghihirapan sa hika ko. Kanina to sir, sa sa'yo to kanina. <clears throat> Okay. Yan guys oh. Palayan dito. Kahit ano, may palayan din na dito. Pero na, na-harvest na nila yung iba. Mayroong portion na hindi pa. Doon, hindi pa yata na-harvest eh. Na-harvest na rin. Na-harvest na lahat guys. Kailangan natin pumasok ngayon guys dahil dalawang araw na tayo naka-absent. Eh, hindi na, hindi talaga hindi talaga tayo pa mag-absent dahil wala na tayong sasahurin. Dahil sa Sabado considered absent din yan kasi wala, no work no pay. Walang pasok kasi kami sa Sabado. Kaya impas na.